Hi! Hello guys! Nandito kami ngayon sa store na makisugod tayo guys. Ang daming tao. Oh, ayan kung nakita nyo guys. Ang daming tao. Ngayon, pipila tayo dyan at meron tayong kukunin para magkaroon ng fifty percent guys. Tara! Pa! So, ayan guys. Kapag member ka dito guys, magpa-member ka, mas malaki yung discount na makukuha mo. Kaya nasa mga fifty percent ang makukuha mo kapag mayroon kang discount. Kaya yan, magawa tayo ng discount dito guys para makapasok tayo ulit doon ng fifty percent ang ating makukuha. Ayan guys, so may mga solar panel dito. Ayan oh. Naikakabit lang guys. Ayan oh. Mura siya. Tapos yung ganito naman, ayan oh, ikakabit mo lang sa ano oh. <laughs> Ganda. So, ayan. Oh, iba-iba dito guys. May mga bisikleta. Kasi malaki to eh. Ayan. So, malaking lugar siya. Kaya sale sila talaga ngayon. Kaya dinumog ng maraming tao dito. Ito naman si Aman, tagatulak. Ayan. Oh. Ayan. <laughs> Babantay siya ngayon. Ayan, itong dalawa. Iyo. Tapos nagsiksikan naman itong dalawang to, oh. So, ayan. Oh. Tignan mo naman yung tao, guys. Oh, grabe, oh. Oh, pila pa mo. Makipagsiksikan tayo dito. Ay, doon yung garden. Tapos, mura yung mga sabon dito, guys. Ganun dito kapag ano, mura yung mga sabon. Ano kaya ang bibilin to mga to? So, dito naman, guys, yung mga bilihan ng mga electric, ano. Ayan. Mura. Tapos, meron ditong ano, oh, mga bago sila, guys. Pang-initan. Uy, ang galing pa dito, guys. Oh, may bolt.
Oh guys, kapag meron tayong kayamanan, yan, dito ilalagay. O, see? Ayan. Tapos ito naman may number. Hindi natin mabuksan yan guys, kaya may mga number. Ito naman di susi. Ayan. Tapos, ay, ito oh. Ito pala yung gusto kong bilhin. Ito guys, oh. Ito pala yon yung nilalagay sa tubig. Pang-pump. Ay, dito pala ako naghahanap guys. Alam niyo ba guys na naghahanap ako nito sa Lazada. Meron sa Lazada. Kaya lang, hindi naman natin masasabi yung iba kasi minsan may scam. Pero ito oh, yung pang-pump ng tubig. Mura sila dito ngayon. Ayan oh. Ay, ito pala yun. Marami sila dito ng ganyan guys sa Japan kasi ano sila dito, yung katulad ng mga pataniman nila. Wala silang problema sa tubig kasi marami silang mga gamit oh. Tapos ito pa guys, may solar pa. Portable battery daw oh. Portable battery. Kaya dito bumibili yung mga kaibigan ko na inuuwi nila sa Pilipinas. Ito naman solar. Isipin mo guys oh. Oh, naka-solar siya. So kaya marami. Dito nila bumibili, dito bumibili yung kaibigan ko taga Cebu. Tapos pinapadala nila sa kanilang lugar. Ayan. The door to door nila. At dito naman yung mga gamit nila, mga pang boots. Okay, may kaya po itong pan-apak ninyo guys ng kung sino may mga ahas dyan sa bundok. Ayan. Mura din sila dito guys. Matibay pa naman yan. Ito na sila. Ah, okay. Ito yung hinahanap ng asawa ko guys. Mm. Kakabit sa gripo. Ito maganda. Mura lang sila. Pero totoo guys, mahal yan pag hindi sila sale. Pwede siya pandilig sa mga garden. Yun ang hinahanap namin dito guys. Ang mura lang to. Pero kung ano yan, limang libo yan eh. Kaya mahal yan. Ngayon, naka, bibili siya lang kalahati, mga ano, one five. So, ayan na yung nabili namin. Kasi pag naghuhugas siya ng sasakyan guys, ayan. So, at least nakamura kami dito. Diba?
Oh, mura lang siya guys. Dati kung makabibili mo siya ng limang libo, mabibili lang namin siya ng one five. O, diba? Guys, marami Christmas dito. Oh, malapit na kasi magpasko. Kaya ayan, nagmumura na rin sila. Magde-decorate na sila ngayon. Ayan, nakakatuwa yung mga decoration nila dito. Tapos meron pa silang white Christmas guys. Ayan. Ang agang pamasko to guys. Oh, ayan na. Pila pa na sila guys. Daming tao. Hanggang dun yan sa dulo. Pila-pila talaga yan. Aman. Abunay ka na na eh. Bots karoto. Naghahanap kami ng inumin guys. So, tignan nyo mga tao. Ay, dito naman tayo sa may mga pagkain guys. Ito lang kinaganda dito sa Japan guys. Oh, oh siguro. Oh, tamad ka magsaing. Ayan, initin mo na lang yung kanin. Ito daw guys, oh, nakakapayat. Hindi daw to nakakataba na pagkain. Kanin, iinitin mo lang. Ayan, oh. Pag Pasko nga pala, ito guys, ang pinaka mabili sa kanila. Parang ano siya, tawagin dito sa Japan is mochi mochi. Pero ano siya sa atin, parang malagkit ba siya guys? Ayan. Oh, patatas, oh. Yan. Mga pagkain na pwedeng initin. Favorite ng anak kong si Jericho, oh, gyudon. Ayan. <laughs> Ayan. Ito guys, binili naman ng ulit namin. singkwenta piraso siya guys. Nabibili siya kung sa anim na piraso kasi, nakakabili ka dito ng uh, ano, three thousand. Pero itong fifty, mabibili mo lang siya guys ng one fifty. So, di ba mura na siya? Iyan. Ay guys. Ah, so dayo.
これ今だよ。
Kamote guys, kamote.
あれもいいよ。
Ayan, laki.
の一番いいよ。
Laki ng mga kamote nila, oh, na nakaano lang. Ready to eat na siya. Ay, nako. Kaya kami guys, sinasamantala natin, namin kapag mura o kaya yung mga sale. Dahil mas malaki talaga ang matitipid.
Ito shampoo, oh, ang mura niya guys. Oh. Mahal kaya niyan guys, Pantene. Kaya yun. Sa bawat isa daw, tatlo lang ang pwedeng bilhin. Kaya kung dalawa kayo, anim. Ayan, ang mura niya guys kasi nga, ayan, ang mahal kaya nitong Pantene dito. Ito guys, oh, ang ganda ng mga ano dito, bulaklak. Ayan guys. Ang ganda ng bulaklak. Iba-iba ang ano niya. Ang ganda. Sale din sila. Uy, may tinapayan dito guys. Kaya pala ang bango, akala ko naman popcorn. Ay, tinapayan pala. Sus, kaya pala pila-pila guys, oh. Ayan, pinipilahan naman guys. Alam mo, haba-haba ng pila, oh. So, ito na yung nabili namin guys. Ayan. Buti nga hindi na kami pumila na napakahaba. Oh, ang daming tao. So, ayan na. Malaking bagay din yung mga paganitong sales, guys.
So ayan guys, pauwi na kami. Thank you for watching guys. Bye!